Ang pamilya Manubay nakatatanggap ng balikbayan box tuwing Pasko. Mula pa sa Sydney, Australia galing ang padala. Nasa 2 hanggang 3 buwan ang paghihintay na ayon sa magkapatid na Jello at Julie, sulit naman dahil natutupad ang Christmas wishlist ng buong pamilya.
Sobrang excited kami na nagtatanong pa sila actually na, kunyari ako, "Jello, ano bang gusto mong ipadala? Meron na naman akong i-expect tuwing Pasko." At ganun din yung bawat membro ng pamilya. Yung mga usual na items na natatanggap namin ay canned goods, mga tsokolate, shampoo, lotion, sabon, at mga minsan sapatos kapag sinwerte-swerte.
Ultimo raw bigas, asukal at dishwashing liquid ipinapadala mula Australia.
Sobrang laki ng tulong kasi sa Pilipinas, kumbaga parang ang tataas na ng mga bilihin ngayon, hindi na namin kailangan bumili.
Ang mga items na ito ay sumisimbolo sa pagmamahal at saka sa respect at saka sa gratitude to, in a way, makapagbigay sila at makatulong sila sa pamilya nila.
Ayon sa Customs Bureau, nagsisimulang dumating ang mga balikbayan box tuwing Oktubre.
So if they bring it in at September, usually darating na yan ng mga yan, October, November, and then peaks at about December.
Sa datos ng Manila International Container Port, umabot sa higit 5.5 million ang kabuang bilang ng mga balikbayan box na pumasok noong 2022. Naitala naman ang pinakamaraming shipment noong Nobyembre at Disyembre na pumalo sa higit 1 milyon. Ayon sa BOC, may mga polisiya para masigurong legal ang mga balikbayan box. Gaya na lang ng masusing scanning sa mga entry point.
Of course, number one priority namin yung mga balikbayan boxes. No? We are very sensitive on the type of goods this is. We do know that these are personal goods, no? Meant to families of our OFWs. No? Pinaghihirapan yan. We treat them very well. No? We process it as expeditiously as possible.
Meron ding polisiya ang Marikina-based courier na ito.
We give our clients this shipment cut-off wherein they have to send their balikbayan boxes on the month of September para po their boxes would reach the country just in time for the Christmas.
We strictly implement first in, first out policy. So we have a dedicated team here to make sure that no box overstays in the warehouse.
Ramdam ang pagmamahal sa samot-saring padala.
Para sa akin, ang sinisimbolo ng balikbayan box is hard work niya para sa amin din at pagmamahal niya sa aming magkakapatid hanggang sa mga pamangkin.
Hindi lang siya material. It's a box of love, of care, joy, and sacrifices na ginagawa ng pamilya natin gives them a feeling of fulfillment na nakakapag-provide sila sa pamilya nila dito sa Pilipinas.
Tradisyon sa mga Pilipino ang pagpapadala at pagtanggap ng balikbayan box lalo na tuwing Pasko. Ayon pa nga sa ilang eksperto, parte na ito ng pagiging tunay na Pilipino saan man sa mundo. EJ Gomez, CNN Philippines.